Hoy, anong problema?
Kami po yung titingin kayo sa...
Hindi na, hindi na. Nagtatanong lang naman ako eh.
Opo, opo.
Pwede naman magtanong, di ba?
Opo. Okay lang.
Pakilala.
Patay mo muna yung ma'am. Patay mo muna, patay mo muna, ma'am. Magandang umaga po.
Ay, morning.
Magandang umaga, ma'am. Kayo po si Nona Peanut?
Oo.
Opo. Ma'am, kami po yung kausap niyo sa Facebook. Yung titingin po nung Vios na pinost niyo na for sale. Bali, okay lang po na pipicture namin at i-video din po. Tama po, di ba? Yung Vios niyo yung pinost niyo na binibenta niyo?
Wala, wala akong pinost.
Dun po sa face, tama po yung Facebook niyo, Nona Peanut yung pangalan?
Oo. Wala naman ako pinost na ano, Vios.
Tapos, ka-chat po namin kayo. Eh, ngayon po yung schedule ng pag-viewing namin.
Wala.
Meron po dun sa Facebook niyo po. Bali, may, may kami, bali, ano po, ah, ah, ano niyo po ba?
Ano yan?
Mister ko.
Ah, magandang, ah, magandang umaga po.
Hoy, anong problema?
Kami po yung titing, kami po yung titingin ng ano dun sa kotse na nakita namin sa Facebook na for sale.
Oh, anong kotse yun?
Vios po eh. Bali, titingnan po namin. Pinapunta na po kami ng bibili.
Ah, maraming Vios. Baka hindi yung akin.
Bali, sa Facebook po ng Nona Peanut eh.
Ha?
Sino po yung... Kayo ho ba yung gumagamit ng Facebook o si ma'am?
Wala akong Facebook. Ang Facebook ko ito at saka ito eh.
Po?
Ang Facebook ko ito, face. Ito ang buo ko.
Okay na po sir, dito po kayo.
Ha?
Sa, dito po kayo sa...
Hindi na, hindi na. Nagtatanong lang naman ako eh.
Opo, opo.
Pwede naman magtanong, di ba?
Opo, opo.
Oo.
Ah, ma'am, halika po kayo para makausap po namin kayo pareho. O, doon na lang po kayo sir, para pareho po kayo doon.
Ha? Hindi eh, may ginagawa ako eh.
Ah, may ginagawa ho kayo doon.
Oo, nagtatrabaho ko.
Eh, sino ho ba yung, sino ho ba yung nag, ah, bebenta?
Baka hindi ako swelduhan eh.
Ay, hindi nyo ba binebenta yung Vios nyo?
Di ko binibinta, ah. <laughs>
Bali, kinoconsider po na bilhin ng nagpapabili sa amin.
Ah.
Ang pinost niya yata ay parang four hundred thousand.
Ah, mahal yun! Mahal yun.
Mahal po ang four hundred?
Mahal.
Ay, willing po yung buyer namin na bilhin eh. Baka gusto niyo pong ibenta kung mahal yung four hundred, eh di may kikitain kayo. four hundred thousand bibili.
Kababayad ko lang yan ng dalawang daan libo eh. Tapos,
Ay, kung ibibenta ko na isang milyon, ay bibili.
Ah. Bali, ang price po ay four hundred thousand.
four hundred thousand lang, mababa yun.
Mabili ho ba?
<laughs>
bakit sino ba nag-post ng...
Sa Facebook po nung...
Oo.
Bali ma'am, eh, paano kaya yun? Ting, pwedeng okay lang po na, ano, may print naman kami nung Facebook account at saka nung chat. Nandito lang po sa sasakyan. Okay lang po na samahan niyo po kami. Tingnan na lang din po natin.
Para makita.
Naka-print naman po yung converse, yung chat at saka yung mismong Facebook.
Nakaprint ba? Nakaprint. Oo.
Baka ho na-hack yung Facebook nyo.
Di ah.
Eh, dun po eh sa Facebook, papakita po sa inyo. May, may dala po kaming print.
Yan.
Nandito po.
Hindi, yung thirteen, ano, seventy-seven.
Papakita ko po sa inyo, ma'am, yung print ng chat. Baka po yung inyong account ay na-hack. Hindi kaya na-hack yung Facebook nyo?
Sandali ah, mag, mag, Paano na ako ah? Dali lang.
Sige po, sige po.
Ah.
Apo, bali may print po kami ng chat at saka ng Facebook account.
Ah.
Papakita ko po sa inyo, ha? Tayo nga po. Wait lang po, ah.
Ah!
Surprise!
Hello!
Surprise!
Talaga naman, oh! Sabi ko na nga ba, surprise na naman eh, mami mo eh!
Happy birthday!
Thank you, thank you, thank you! Okay, focus lang ako.
Yaya.
Loko talaga kayo.
Oo, ugma.
Halika pa, oh!
Happy birthday! Dito po kayo sa kabilang side. Wow! Ayan! Ako, tingnan niyo yung bulaklak niyo, tinubuan ng pera.
Oo nga, tinubuan ng pera, no?
Wow! Hawakan niyo po. Happy birthday! At syempre, dahil birthday niyo, Reyna kayo ngayon. Dito kayo sa gitna.
Ah, baba! La!
Wow! Ayun o. Ah, palakpakan niyo naman ang Reyna!
Thank you, thank you!
Siyempre, para makompleto ang pagiging reyna niyo, dapat may sash din.
Ah.
Wow! Ayun, pasok niyo po dito yung...
Oh.
Wow!
Thank you, thank you, Brett.
Happy birthday!
Thank you, thank you.
Naku, kanino kaya ito galing sa tingin niyo?
Sana ko.
Sa anak niyo kaya? Naku, sino kaya itong nakaalala sa inyo na to? Bukod po dyan, may pinapaabot pa siya sa inyo. Okay, pumaupo kayo. Ayan, sige po, open niyo po ito. Tingnan natin kung anong nilalaman.
Titulo. Titulo ng nasa paso. Ano?
Wow! Congratulations! Meron tayong Best Mother Award! Ayan, ako syempre. Tamang-tama ang inyong sash na Best Mom Ever. Sige, tayo po kayo. Wow! Ayan. Oh, ladies and gentlemen, may award tayo. Best Mother Award. This certificate is awarded to Winona Peanut, Best Mother! Nakalagay po sa inyong certificate, you have always been there for me, no matter what.
Thank you, thank you.
Made me feel loved and taught me so much in life. You are truly a wonderful mother and extraordinary person. Your number one ma. I love you. Awarded by Rose Ann and Colleen.
Uling.
Wow, palakpakan niyo naman ang best mother.
Ah, thank you, thank you.
Congratulations! Best mother kayo! At hawakan niyo po itong bouquet. Mamaya magpipicture taking tayo syempre.
Halika na, dali, oh.
Mama, upo po kayo dyan. Dahil bukod dyan, ay meron din siyang ginawang sulat para sa iyo. Meron ka pang regalong bubuksan pa mamaya.
Oh, halika pa, oh.
May chocolates pa.
Sabi ko sa'yo pa, eh.
Magkano?
Ayan. <laughs> Ayan. Bukod po dyan, meron din pong ginawang sulat para sa inyo.
Oh, halika, Kuya Wang, oh. <laughs> Halika rito, Kuya.
Ayan. Meron po akong babasahin.
Talian mo naman yung bouquet ng bata, oh.
Habang binabasa ko, pwede nyo rin po siyang tingnan dito sa camera, parang kaharap nyo rin siya.
Mm.
So, meron dito tatlong pagbati para sa inyo. Unahin ko na yung unang pagbati. Isang napakalaking pasasalamat sa biyaya sa ating poong maykapal na siyang lumikha. Nagbigay ng mapagmahal at maalalahaning ina upang kami lumaki ng kaaya-aya. Mama, happy happy birthday po. Salamat sa lahat ng pag-unawa at pagpapahalaga mo sa amin, lalo na sa aking pagkatao. Hindi mo ako kailanman tinanong ang mga naging desisyon ko sa buhay, kung ito man ay maganda o hindi. Patuloy kang sumusuporta at naniniwala sa aking kakayahan at kagustuhan. Sa lahat ng pagkakalugmok ko, andyan ka para tulungan akong bumangong muli. Maaaring tayo man ay salat sa yaman o karangyaan, pero nag-uumapaw naman sa atin ang pagmamahalan at pagtutulungan. Ma, pasensya ka na po sa araw-araw na pagiging maldita ko. Pero alam mo naman yon. Salamat sa pag-aalaga sa anak ko. Simula nung siya ay iniwan ko, utang ko po sa inyo ang buhay na meron ako ngayon. Mahal na mahal ka namin, Ma. Sana sa simpleng sorpresa namin ay sumaya ka. Sana bigyan ka pa ni Lord ng mas mahabang buhay na makasama ka pa namin. At salamat sa lahat ng blessings. Basta ma, mag-iingat kayo ni Papa at ng mga apo mo dyan. Malayo man kami ngayon, pero balang araw, magkakasama-sama din tayo. Enjoy mo lang ang araw. Ma, wag mong isipin ang mga problema. Lilipas din yon. Ika nga, may awa ang Diyos. Once again, happy, happy birthday, Mama! Mahal na mahal ka namin po. Naku, napakagandang sulat. Sa tingin niyo, sino po ang sumulat nito? Sino po ang, kanino po ito galing?
Dalawa, sa dalawa sila.
Dala po. Ayan. So meron pang isa pang pagbati para sa inyo pa. Pero sino po yung nag-iwan sa inyo ng anak na ilaalagaan niyo raw? Ah, dalawa din. <laughs> O sige, narito pa yung isang sulat pa. Maligayang kaarawan sa babaeng tumulong upang magawang posible ang lahat ng aking mga pangarap at hangarin. Ang aming pinakamamahal na mama. Nawa, ang iyong kaarawan ay mapuno ng kasiyahan sa taong ito. Buong buhay namin, lagi kang nandyan para sa amin. Walang sapat na mga salita upang ipahiwatig kung gaano ka, kung gaano kami lubos na nagpapasalamat na meron kaming magulang na kasing ganda mo. At syempre, mahal na mahal ka namin. Walang nakakaintindi sa amin ng tulad mo. Sumusuporta sa amin na tulad mo at nagmamahal sa amin na tulad mo. Salamat sa palaging pag-aasikaso mo sa mga apo mo, Mama. I love you, Mama. Ayun. At isa pa, huling pagbati. Meron pang isang nagpapabati din. Hi, Auntie. Happy, happy birthday. More birthdays to come po. Ingat po kayo palagi dyan at huwag masyadong mainitin ang ulo. Magkikita-kita din tayo. Maraming salamat sa inyo ni Uncle. Wala na po akong masabi. Mahal ko kayong lahat. Eto na sila. Love, Colleen, Ann Rose, and Michael from Bahrain and Dubai. Ayun, palakpakan naman natin silang lahat. Ayan. Kausapin niyo po ang inyong anak. Si, ang anak niyo po dito yung Colleen, Ann Rose.
Hmm.
Yung Michael po ay... Yun po ba yung pamangkin?
Opo, mm.
Yung Michael? Ayun. Ano hong gusto niyong sabihin sa kanila? At syempre, ayan, sa Best Mother Award niyo at sa sorpresang ito na natanggap niyo, ano hong gusto niyong sabihin sa kanila? Kausapin niyo sila.
Nak, salamat, ah, yung sorpresa ninyo sa akin. Huwag kayong mag-alala, ako lang bahala sa mga anak ninyo. Yun lang po.
Ilan po lahat ang anak niyo?
Apat.
Apat. So yung dalawa ay parehong nasa ibang bansa.
Kasi
Si Ma'am uh, Colleen at saka si Ma'am Ann Rose.
Hmm.
Tama ho ba? Opo, apat sila. Dalawa dito kasama nyo.
Oo, dalawa.
Opo. Yung dalawang wala, si Ma'am Ann at saka si Ma'am uh, Colleen, kamusta sila?
Ay, Apple, oo.
Anong masasabi niyo sa kanila bilang mga anak?
Ay, wala naman, wala naman silang problema. Wala naman silang ano sa amin, lahat suporta. Sila sumusuporta sa amin lahat-lahat, oo.
Sumusuporta sila sa inyo. Wow. Ano mga namimiss niyo sa dalawa niyong anak na nasa ibang bansa?
Eh, mga bonding-bonding namin 'pag nauwi sila, ayun mga ano namin.
Namimiss mo yung bonding niyo. Ayan. At syempre, nandito din yung mga anak niyo nakasama. Ito ba yung isa?
Bunso.
Bunso.
Magbabanding.
Hi, ma'am. Halika, maupo ka dito sa...
Ala, hindi na.
Sige Dito ka sa tabi ni Mama.
Yes.
Ayan, maupo po kayo. Anong pangalan po ulit?
Ma, Apple.
Ayan, upo ka ma'am. Si Ma'am Apple, may hinanda din siyang sorpresa para sa'yo. Ay.
Ay, totoo ba yun?
Oo, meron. Ngayon lang din yun nalaman. Meron daw siyang mga sasabihin sa'yo.
Si kuya.
Opo, meron siyang mga gustong ipagpasalamat, ihingi ng sorry kung meron man at i-promise. Sige po, Ma'am Apple, sabihin niyo na.
Liman eh.
Ma, tokwit lang. <laughs> Masaya na ako. Hindi, ma. Alam mo na yun, ma. Mahal na mahal kita. <laughs> Tama na po yun. <laughs>
Diyan ka lang. Ang bilis naman. Doon ka lang.
Ayun na yung kuya ko naman.
Ayan. Si Kuya daw at si Tatay. Halip po kayo. Ayan, meron pong sorpresa para sa'yo. Opo, syempre.
Ba, ba, ba. May ginagawa tayo eh.
Ayan.
Alam mo naman.
Dito po kayo saglit. Tabihan niyo si, ano ang tawagan niyo sa isa't isa?
Okay. Ay di, darling.
Darling.
Mm-hmm.
Ayan. May sorpresa din ang inyong darling para sa inyo.
Ano natin? Saan?
Ngayon niya sasabihin. Ano, sorpresa mo para sa darling niyo.
Siyempre, siyempre.
Ano hong mga gusto mong sabihin sa kanya?
Ay, di. Nasabi ko na noon nung liligaw pa ako eh.
Ay, ano po yun? Sige, pakiligin niyo siya ulit.
Kaya nga, nagusto siya sa akin eh.
Sige po. <laughs> Ano ho yung mga nagustuhan niyo sa kanya?
<laughs>
Bakit siya yung niligawan mo?
Secret yun, secret, secret.
Bakit ka nagdesisyon na gusto mo siyang mapangasawa? Ano yung mga katangian niya na gustuhan mo sa kanya nung araw?
Eh, ikaw tatanungin rin kita.
Opo.
Bakit ikaw ay may asawa na?
Wala pa ho.
Ay, hindi ka marunong.
<laughs> Ayan, kayo sir, ano po yung mga gusto niyong ipagpasalamat kung meron man sa inyong asawa?
Oh.
Yung wish mo para sa kanya. At, pra- at, at promise kung meron man. Sige po.
Ako, ang salamat ako. Lumaki yung mga bata ng maayos. Yun lang.
Oo, si Coron.
Sa inyong asawa, anong gusto mong sabihin?
Ay, alam niya na yun.
Sige na, sabihin mo na, sir.
Oo.
An- anong gusto mong ipagpasalamat sa kanya?
Alam niya na yun.
Sa asawa niyo?
Bastang naangat na bubuhay.
Opo.
May pag-asa.
Oo. Wag lang yung maghangad ka ng sobra. Yung tama lang.
Tama lang. Ayan, tingnan niyo po ang inyong asawa, ang darling.
Ay!
Ayan. Anong mga katangian niya ang nagustuhan mo sa kanya hanggang ngayon?
Secret nga eh.
Ayun! Secret talaga si tatay.
Hmm.
At syempre, meron din kayong regalong ibibigay sa inyong asawa. Ibigay niyo na po ngayon.
Nasa na akin na.
Ang pinaka the best gift, ang love and kiss. Oh.
Marumi ako eh, oh.
Okay lang, kiss na lang po. Okay lang.
Ah, hindi na, wag na, wag na.
Malinis yung lips. <laughs> Nakatingin na po siya. Oh, kiss! Ayan na.
Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na.
Kiss na lang. <laughs> Kinikilig sila, oh.
<laughs>
Ah, sabay-sabay tayo. Kiss!
Ay, hindi.
Kiss na!
Yan eh, kung yung kapanahunan, eh, wala na ngayon yan.
Opo. <laughs> Ah, si nanay nila.
Uh, kasi, ano na ako, mga malapit na kayo mag...
I-kiss yun si Papa. <laughs>
Ako, senior na ako. Oh.
Hmm,
Opo, opo.
Ah, okay na na, okay lang yun.
wag na.
Ayun. O, sige po.
Oh. Eh, gabi-gabi magkatabi kaming natutulog, eh, magkikiss pa. Di ba?
<laughs> Ah, sige, hug nyo na lang po siya.
Ah.
Aakapin nyo na lang, ma.
Marumi nga, marumi, oh.
Ah, marami. Si ma'am na lang ang mag-aakap. At si ma'am na lang ang magkikiss-kiss nyo na.
Ah, ah.
Ayun!
Di ba?
Ay, <laughs> nasaan daw si Kuya?
<laughs>
Si Kuya? Ayun, nasaan daw si Kuya? Kayo may t-shirt ba kayo? Pahagisin siya ng t-shirt. Ha? Ah, o, kakanta na lang tayo lahat ng happy birthday.
Ti- timing naman yung dating nyo eh, nagtatabas kami eh.
Nagagawa. Okay lang po yun, makikita kasi pag niyo. Dito po tayong lahat.
Oo.
Anak, apo, kakanta tayo ng happy birthday.
Mm.
Okay, sabayan niyo yung tugtog ha. Dito kayo lahat. Dito.
Doon daw kayo doon!
Kakanta at sasayaw ng happy birthday.
Halika, halika dito, Diday!
Okay, dyan kayo.
Halika dito, Diday! Oh.
Happy birthday to you.
Wang, halika rito, Wang.
Happy birthday to you.
Mm.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog naman. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati.
Sayaw, nini, sayaw. Sayaw. Yan, yan. Giling mo, nini, giling mo, giling mo.
Anong tawag nila, Mama? Oh, happy birthday, Mama. One, two, three. Happy birthday, Mama!
Ah.
Oh, hug niyo na si Mama.
Hug niyo na, dali.
Hug niyo si Mama. Love niyo si Mama.
Ah. Ah.
Ayun, maraming salamat, sir.
Okay.
Thank you very much. At syempre, pinadalhan kayo ng cake para makapag-wish kayo. Eh, bakit niyo tinanggal? Ayan. Dito po kayo. Syempre, pinadalhan kayo ng pinadalhan kayo ng cake para makapag-wish kayo ngayong fifty-sixth birthday nyo.
Balik yan, eh. Ah.
Ayan. Ano po bang mahihiling nyo pa para sa inyong kaarawan?
Na tatagal pa ng sixty.
Ang baba naman. <laughs> Ayan, sige po. Ano pa hong mahihiling nyo pa?
Problema na.
Happy birthday! At syempre, may regalo ka pang bubuksan dito. Ayun, ang daming regalo. Sige po, pahiram po muna. Dito po kayo. Maupo po kayo.
Hmm.
Ayan, buksan nyo pa yung isang regalo. Sige po, okay lang po. Ayan, open nyo pa.
Dami ko regalo, Bi, oh. Ah, pasa kay Macho.
Okay na po yung balat.
May wallet na naman ako.
Wallet. Ah, may wallet ako.
Wow! May lagayan na yung pera.
Oo, pera.
Sige.
Buksan ko, be. May laman sa loob. Oh.
Ayun, <laughs> mayroon din.
Mayroon. five hundred thousand. Oh.
Aha, syempre, narito pa yung mga ilalagay nyo pa.
Oh, thank you, thank you very much. Thank you.
Basta ang ganyan, sali ako dyan.
Ayun.
Tingnan mo.
Oh.
Saan yung laman dyan? Wah!
<laughs>
Balato naman.
Thank you.
Wow, pabalato daw. Ayan, ma'am, nandito ang inyong asawa, mga anak, mga apo. At saka yung mga wala, mapapanood kayo.
Halika rito ba? Tabi tayo dito, dali.
Ha?
Anong, anong, sige po, tabi daw kayo.
Dali, tabi tayo, dali.
Ayan, tabi daw po kayo, yan.
Oh.
Ano hong gusto niyong sabihin sa inyong mister, sa inyong mga anak?
Eh, hindi. Gusto ko sa sabong yan eh.
Anong message niyo sa kanilang lahat?
<laughs>
Ang message ko sa kanila lahat, sana ma makabait mga walang sakit.
Mabait, walang sakit. Okay lang yan.
O, okay lang.
Hmm. Hindi nakakalimot.
Mga anak ko.
Diba? Eh, saan, teka muna, saan galing to?
Galing po ito sa inyong mga anak na nasa ibang bansa.
Ayun.
Ayun. Galing kay Ma'am Ann at kay Ma'am Colleen.
Ay, sabi.
Ayun, happy birthday!
Pa. Thank you, thank you.
May gusto pa kayong sabihin sa kanila?
Kay Bunong.
Oo,
Kamusta ang
Nak, maraming maraming
meron.
pakiramdam nyo sa dumating na sorpresa?
salamat. Eh, ayos naman. Parati naman ako ayos.
Sanay kayong nasasorpresa nila.
Oh, sanay. Oh, sorpresa.
O lagi-lagi.
Oo, lagi. Eh, sabi ko.
O, ayun ngayon, ano masasabi niyo sa sorpresang ito?
Wala, masaya.
Masaya, ayun.
Masaya, masaya.
Happy birthday!
Kasi, thank you, thank you. Thank you, Nak.
At congratulations ulit!
Thank you, Mike.
Talagang deserve na deserve niyo po ang, magig ang pagiging best mother, best mom ever. Congratulations!
Thank you, thank you.
Artista ka na! Lalabas kayo sa aming channel, sa ShopBest My Best Shoppers!
Ay!
Yan, naka-artista na kayo. Shout out! <laughs> Oh, shout out.
Shout out!
Ayan mga ka-surprise buddies, isang panibagong sorpresa na naman ang inyong nasaksihan muli. Samahan niyo at batiin natin ang happy fifty-sixth birthday si Ma'am Winona Tumaka Pinat. Happy birthday! And congratulations! Talaga naman best mom ever! Best mother! Dito yan sa bayan ng Bacoor, Cavite. Ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. At muli, shout out sa sponsors ng sorpresang ito, ang dalawang mapagmahal na mga anak na si Ma'am Ann at si Ma'am Colleen Pinat na nakabase sa Bahrain. Thank you very much! Congratulations, napasaya niyo ang inyong mama! Talaga namang deserve na deserve niya ang award na ito. At syempre, ganun din naman si Sir. Ayan.
Pa-shoutout naman dyan.
Shout out! Sino pong gusto niyo shout out? Sige po, batiin niyo mga tropa.
Oh, lahat ng nabubuhay dito sa buong mundo.
Ayun, dito kayo.
Hindi, dito na lang.
Ayan. Maraming salamat! We now have more than nine hundred thirty-nine thousand followers sa Facebook. Road to one million!
Ba, pwede na ako humingi bulate sa'yo niyan.
<laughs> Kaya naman, please don't forget to like and follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and Twitter.
Oo.
Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo. Bye-bye!
Hindi pa, hindi pa tayo tapos eh.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Bye-bye po kayo.
Bye-bye.
Bye-bye!
Papa-shout out ko pa nga eh.
Up. This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.